Hindi niya naman po kasalanan, di ba, kung pinanganak siya sa mundong to?
Can you say hi to your new dad?
Hi, Dad.
Don't call me dad.
Mahal, ba't naman ganyan sa anak mo? Mahal, andito na si Sina, yung anak ko. Nawala na yung tatay niya eh.
Nasaan yung mag-aalaga dyan?
Nawala nga eh. Kaya sa akin din na lang ngayon dahil ako naman lang ang magulang na lang nito eh.
Hindi ka ba pwedeng humanap ng yaya?
Mahirap alagaan to, hindi pa to nagtatagalog. Oh, Sin, can you say hi to your new dad?
Hi, Dad.
Don't call me dad.
Mahal, ba't naman ganyan sa anak mo?
Tingnan mo nga yung anak ng bunso. Huwag mo nga kalimutan, panganay ko yan. Nakatulog na sa dibdib mo, oh. Pwede bang unahin mo muna asikasuhin yan?
O, ikaw na muna bahala kay Sina.
Ano pa magagawa ko? Andyan na yan.
Anak, your daddy will assist you, okay? Tell him whatever you need, okay? Pasok lang ako, mahal.
Dad, can I eat these cookies?
No way! And don't you think that you are accepted in my family?
Oh, okay, sorry.
Good.
Dad, can I watch a movie?
No. Give me the remote. Go to your room and leave.
Bakit po umalis si Zane, kuya?
Eh, pinapasok ko sa kwarto niya. Gusto ko manood ng balita eh. Lagi na lang cartoon show pinapanood dito eh.
Eh, ano naman po kung cartoons? Bata naman po yun eh. Dati hinayaan niyo muna po siya manood. Parang gusto niya po manood kanina eh.
Kapatid, hindi natin kadugo yung batang yan.
Kahit na po, pero anak pa rin po yun ni Ate Gretchen, di ba? Bakit po ba parang may galit ka dun sa bata? Galit na galit ka po sa kanya, wala naman po siyang ginagawa eh. Kahit naman po anong gawin niyo, kadugo po yun ng asawa niyo. Hindi niya naman po kasalanan, di ba, kung pinanganak siya sa mundong to?
Dad, what happened? Dad, are you alive? Help! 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 Are you alive?
Ano nangyari?
Ayan, mahal.
Anyway, Mr. Jeff, buti na lang naagapan natin yung pakiramdam mo. Isipin mo, nagka-mild stroke ka. At tatandaan mo, huwag kang magpupuyat lagi para maiwasan natin yung sakit. At ito na rin pala yung reseta. Ito mga bilhin mo ito lahat, okay? Okay?
Sige po, maraming maraming salamat, Doc.
Walang problema.
At papaasa ka na susundin ko ang lahat ng advice niyo.
Sige, sige. Okay?
Nako, Brad, pasalamat ka. Nakakita ako nitong anak mo. Nakahingi ng tulong, nadala ka kagad sa ospital. Hinahanap ka nga yung nanay nito. Eto, saan ka ba galing kasi?
Galing akong trabaho eh.
Buti naagapan ka. Kung hindi, stroke ka na.
Sane, I just want to say thank you for what you did to me. You saved my life. And I'm sorry for being mean to you. You are welcome to the family.
Yun. Yun naman pala.
Thank you.
Yeah!
Daddy, next time let me finish my cookies.
Oh, sure. You know, I know. This is your favorite.
Yun!
Enjoy.
Thank you. Thank you, Daddy.
Thank you, Daddy.
Yes!